Ah, yes, hello mga pips. Magandang araw sa inyo. Ang content po natin ngayon ay pagbibigay naman ng konting tips lang kasi puro tayo mga joke-joke na mga content eh. Konting tips lang uh, intended para po doon sa mga kapwa ko content creator na nag-a-aspire na ma-monetize po yung atin pong mga ina-upload na video. Kaya sa mga hindi pa po na ma-monetize ang kanila pong uh, Facebook account, Uh, siguro po ma- magandang maintindihan po natin na baka po kasi ang ina-upload po natin na mga para po sa reels natin, uh, gaya po ng mga ano, kagaya po ng static video. Ano ba yung static video? Kasi dapat maiwasan niyo po ito. Yung static video, image po ito na kung saan eh static, hindi siya gumagalaw. Tapos lalagyan lang ng ano, ng background music. Ayun, presto, meron ka ng pang reels, pero di mo alam na bawal pala yun ni Meta. Yan eh, isa sa ipinagbabawal, prohibited sa content monetization policies. Ang isa pa po, yung slideshow of images na kung saan yung mga picture pinagsama-sama, uh, slideshow siya, tapos yun nga po, lalagyan lang ng, ng background music. Ayun, akala natin eh, pang content mo na yon, kala mo eh, magkakaroon ka ng earn doon, pero wala tayong kamalay-malay na yung pala eh, prohibited po pala ni Meta. So, kung nagtatanong kayo, bakit ang tagal ko nang nag, nag-upload, tagal ko nang nagko-content, pero hindi pa rin ako namamonetize, di pa rin ako invited sa content monetization program, eh baka po kasi ganyan yung mga klase ng mga videos o mga reels na ina-upload po ninyo. Ayun. Kaya iwasan po ninyo yung pong, uh, isa pa yung looping video na kung saan yung parang ano siya, uh, paulit-ulit, hinabaan lang, paulit-ulit yung parang some kind of G I F, yung GIF, ganon. At saka yung pong images, image montages, correct me if I'm wrong sa pronunciation, uh, mga image montages na kung saan eh, uh, picture siya na lalagyan lang din ng, ng mga uh, sulat na mga gumagalaw-galaw, yung mga ganon. So kapag ganyan po yung mga uri ng mga Uh, reels na ina-upload natin, eh, wag ka pong umasa na mai-invite ka ni Meta para doon sa content monetization program niya. Kaya iwas na po tayo dyan. Kung meron tayong mga na-upload na mga ganyan at gusto po ninyo talagang uh, seryosohin itong pag-video, pag-vlog, at gusto niyo ma-invite na din po uh, ni Meta para sa content monetization program, ay ipagdidelete nyo na po yung mga ganyang klaseng video na ina-upload nyo before. Ayun. Ilan naman, konting tips mga pips, hanggang dito, sa hanggang sa susunod na lang po. Loobin, God willing, magbibigay po ulit tayo ng konting kaalaman ukol po dito sa content uh, monetization policies. Bye-bye!